Pila gani makabuok? Ha? Duha makabuok. Duha. Duha. Laki bae.
Laki babae.
Laki babae. <coughs> Diyan na to gamay oh. Duwagan to kuryente dili na. Duwagan to kuryente dili.
Dagan.
Duwagan na to. Tara oh. Ha? Unsa man musab pa mo dili?
Dili na.
Ha? Dili na mo usab. Usab ba dili? Tingog dayon. Ha?
Dili na.
Ha? Giunsa niya pagdaot ning duha? Giunsa niya pagdaot ang duha? Giunsa niya pagdaot? Dali eh. Giunsa niya pagdaot? Giunsa niya pagdaot? Unsa gamit ninyo? Unsa gamit ninyo? Barang kulam. Unsa gamit ninyo?
Wala, wala.
Unsa wa kabalo kamo man hilabot.
Nagsulti na ko. Dili sila mahilapit. Kay gusto ko sila laki.
Ikaw man isod sa lawas, di ka nahilabot. Akong gitawag man ang nahilabot man. Ngano na makaslawas karon? Ano na makaslawas? Ano na makaslawas karon kung dili ikaw? Ano di makaslawas karon? Ha? Init kaayo? Ha? Unsa man? Unsa man ba? Putugan ka dili? Unsa gamit mo? Picture pangalan? Unsa gamit mo?
Picture.
Asa na magikuha ang picture? Asa na magikuha?
Sa Facebook.
Sa Facebook. Baklasi apil ni babae ha. Kay lawas sa babae ha, ibta ha. Itaputan na ni butang ni ha. Ibton ha, ibton. Ibton. Plaster lingkod, plaster lingkod, plaster lingkod, plaster. Plaster. Plaster, plaster, plaster. Ibton ha. Ibton ha. Ibton. Tara, oh. Kauna na oh. Kauna, dali. Oh, di ba? Di ba? Oh, mao na pasabot sa inyo ha. Manghilabot mo gud mo dali ibta tanan sa ulo ha. Ihandot sa tiil, dali ibta. Paspas. Paspas. Paspas, ibot. Ibot, dali. Ibot. Ibot. Dali. Tudlo raman na oh. Dali. Ibot. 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 Gusto mo balik sa mga anak niyang binuhatan dili? Gusto mo dili? Ah, na may mga anak wala. Oh, naman may mga anak dai. Ayaw panghilabot og tao. Dali, ibot, ibot. Gusto ko maulian dayon ha. Ha, unsa gibuhat nimo barang, kulam?
Barang. Barang, tubag dayon. Tubag. Unsa man, barang? Oh, dali, dali, paspas. Ibot, ibot. Ibot, ibot. Wata ka gipitan. Dali, ibot. Sa tiil, apil ang tiil, tanggala na, tanggala. Tanggala, tanggala. Dali. Dali. Dali eh. Dali eh. Tanggal. Ibot, ibot. Ibot. Dali eh. Tanan gibati ani nga sakit. Mabatian po ninyo ba? Tara oh. Dali eh, dali. Dali eh. Wala na, wala na, wala na. Dali. Wala na, dali. Ibot. Ha. Gusto ko maulian dayon ha. Maulian dayon. Okay, dali. Pila edad ng mga lalaki? Pila edad ng mga lalaki ka? Pila edad nimo? Pila edad nimo? Pila?
Mancing ko.
Dali. Bata pa man nimo oy. Dali, anggal. Kanang babae. Pila edad babae? Dali. Pila edad sa babae?
Man City.
27. Dali, dali. Unsa may practice-practice lang? Dali, dali. Ibot. Ibot. Paspas. Paspas, paspas. Dali. Unsa man practice-practice lang ninyo? Kinsa may tudlo ninyo? Kinsa may tudlo ninyo ba? Kinsa may tudlo ninyo?
Lola!
Ha?
Lola na ako! Lola na ako!
Lola nimo. Dali, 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 dali.
Ako Lola! Ako Lola!
Imong lola ang tudlo. Dali, dali. Wala man. Dali. Duwagan ko ni ron. Painiton ko nung tudlo na ko ron ah. Dali, paspas, ibot. Paspas. Sige, tawagan ko ng lola nimo ron na. Istorya ko ng lola nimo ron. Buhi pa na lola nimo? Buhi pa. Wala na. Tayo na, tayo na. Tayo na. Kailangan nino? Kailangan no? Kailangan ni? Ah, sige, sige, sige. Ha? Dali, dali, dali. Dali. Patay na lola nila tinuod?
Ang lola ni kani.
Dili kitong kini ba na daw?
O patay ba ang lola na ni Jalina ni?
Kailan ka na kailan man ka na daot no?
Kuan na kanang iyang kuan kay katong lola daw tumayo po daw to naa diha sa kuan.
Ah, mo to siya. Buhi pang lola to.
Buhi pa ba?
Patay na? Ah, testing na tagtawag ha. Basta bigla buhi pa di ay. Nyara, nyara na. Sige na lang.
O kay ang lola daw ato mayo atong nanaot matud pa.
Ha? Patilawon ta magaan be. Ha? Asa man?
Mao day nga di na mo masakpan kay kanira mo ang ginadili.
Dali, dali, dali. Dungagan na to.
Naa day niya.
Tanan sakit na ng babae be. Pantuson ba ta mo be? Pila ka bulan nagabanta ni?
Dugay na na sabay-sabay ni sila magpuli-puli ra.
Dugay. So isa ka tuig.
Nya hasta ra ba ang kaning mga anak?
So isa ka tuig ba mo maagwanta ha? Kaon niyo tanan sakit ha, way makatambal sa inyo ha. Dara oh.
Agay! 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 Sakit.
Siguro.
Ah! Sakit!
Pangutanaha dagod ang pangalan kung siya basta to sinani.
Di pangalan daw po, pangalan pangalan niya.
Tanaha daw kung siya ba.
Wala na. Basin mag mga atek sa pangalan gud ba?
Ha?
Ito ka sa pangalan kay mabuhat-buhat mo ni pangalan basin makasala pa noon ta.
Mao ro man gud kuan gud ani jo.
Ah. Di na ang pangalan kay basig usually mga atek gamit pangalan makasala pa noon ta.
Tao na na dito ra na.
Ha?
Sa testing daw lang daw ya kung ano ya kay kung lahi ay ang pangalan okay ra, pero kung dili, kung mao na di siya kuan niya kana ang kuan.
Ah. Ha?
Na di
Nga.
Na siya rason.
rason kay siya man gito. Nya murag naana raw to ba murag kapareha para ni mao ni.
Pero testing lang daw ya.
Nakita ba sa Facebook. Pero naminyo ni siya ato.
Pangalan tas pangalan daw ya.
Sa babae? Wala mo idea dani.
Babae lalaki. Wala mo ko idea.
Wala pa idea ni? Unsa man mo, ana lang clue na lang ha. Tigunsa mo man amigo? Asa man nagkaila ni? Asa man nagkaila? Asa man nagkaila? Asa man nagkaila?
Ah, eskwelahan.
Eskwelahan. Eskwelahan mo nagkaila.
Ah.
Ha? Kano sa ara?
Ah.
Kano sa?
Ah, dugay na.
Ha? Dugera.
Ah.
Nganong hilabtan ninyo ni? Ngano?
Nagselos ko.
Nagsilos ka. Amigo mo sa una. Asmit. Asmit.
Ah, ang lalaki, klase na ako, yaman na.
Wala na ka siguro. Di na to pangalan ha. Ayaw na ha. Kaya basig makukan ba?
Kabalo.
Testing daw lang daw ya. Pangalan sa oh, babae lalaki.
Pangalan sa babae. Sulti mo sa pangalan ninyo. Sulti mo. Sulti mo. Wala, sulti pangalan be.
Nani! Nani! Ah,
Kina?
Ah, mo na.
Kina? Last na to ha.
ah, wala ko kabalo sa pangalan ng lalaki.
Pila magbox lawas ron?
Isa.
Isa ra ka. Asa man lalaki day ron?
Ah, ambot!
Ha?
Isa na ko, isa.
Kita duha mo nagdaot.
Isa na. Ah, isa, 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 isa.
Duha mo nagdaot. Ha? Itawag na ko be kung napa nagdaot na be. Sulod sa lawas be.
Isa, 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 isa.
Pila mas lawas ron? Isa ra. Si R N X Matayin ang espiritu sa pangalan si R N X.
Isa.